Nakabinbin pa rin sa Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang ordinansa ng City Government ng Cabanatuan na nagtatakda ng halaga ng goodwill para sa dalawang bagong palengke ng naturang lungsod. Ayon kay Vice Governor Anthony Umali, patuloy pa rin ang kanilang paghihintay na magsumite ang city government ng mga dokumento na kanilang hinihiling. Matatandaan na isa sa nais malaman ng Sangguniang Panlalawigan ay kung dumaan ba sa tamang proseso ang pagtatakda ng presyo ng goodwill, kabilang na nga rito ang pagsasagawa ng public hearing. Kaugnay nito, nitong March 19 ay muling nagpatawag ang city government ng ikalawang public hearing kaugnay ng goodwill rates. Komento ni Vice Governor Umali na marahil ay hindi naging sigurado ang city government sa kanilang naisagawa noon na public hearing kaya't muli na naman silang nagpatawag.
Marahil hindi pa malinaw sa kanila yung kanilang mga pinpublic hearing. Kaya sila muling nagtatawag ng public hearing. No? Kasi kung malinaw na sa kanila, dapat hindi na sila magtawag. Di ba? Pero kung magtatawag sila, eh, sana sa ikabubuti ng lahat. Ang masama lang, yung mga pangunahing pananalita ng mga namumuno na kung kayo ay hindi nyo kaya, eh, magsialis kayo. Eh, masakit na pananalita yun kasi dahil pinaghirapan nila yan eh.
Kung siya anya ang masusunod ay gagawin niyang libre ang goodwill dahil kung tutuusin ay galing din naman sa kaban ng bayan ang ginamit sa pagpapatayo ng mga palengke. Kaya kung maaari ay ang upa na lamang ang singilin sa mga tindero at tindera para sa maintenance at ilibre na lang ang goodwill.
Gusto natin mapag-usapan ito na mapayapa. Huwag nating haluan ng politika, bagkus ang abutin po natin dito yung sa mapayapang pamamaraan na para maipagkaloob sa taong bayan na ang pamilihang bayan ay mapunta sa maayos na papatupad na kung saan we strongly suggest libre ang goodwill.
Ibinahagi din ng Vice Gobernador na noong siya ay Vice Mayor pa lamang ng lungsod ay nakita na niya sa Annual Investment Plan na magkakaroon ng PPP o Public and Private Partnership patungkol sa mga itinatayong palengke. Anya, noon pa lamang ay tinututulan na niya ito dahil ramdam niyang magdudulot ito ng pahirap para sa mga nagtitinda roon at mukhang mangyayari na nga anya sa kasalukuyan ang kanyang kinatatakutan.
Tayo naman po, lagi naman tayong tagamasid, no? Asahan niyo po, patuloy po kaming magiging bahagi po ng pag-iimbestiga ng nasabing usapin patungkol sa goodwill ng ating public market.
Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.